Putol pa, hindi pa lang. <laughs> Yan idol ha, yan aksidente rito. Ito sa Mindanao Avenue, corner ng Congressional Extension ay ano rito, yan o, tingnan mo. Oo, yan. Nakandusay yung motorcycle dito. Ah, wala namang kabanggaan dito. O ano, then dito naman traffic enforcer oh. Yan, kailangan lagi tayo mag-iingat, tingnan mo rito sa intersection. Ay, siguro may kuminsan bigla sumusulpot oh. Uh, may darating na sasakyan. Ito nangyari sa kanya. Yan, oo. Kaya tayo mga idol dyan na nakamotor, huwag tayo basta-basta pumapasok sa ganong area. Na, tingnan natin yung stoplight. Hinto tayo, sumunod tayo sa batas trapiko para hindi tayo maaksidente. Ah, idol ha, yan oh, tingnan mo yan. Tingnan mo nangyayari dyan. Oo. Ay, ganun nangyayari. Kailangan hintay tayo, mag-ingat tayo. Kasi tingnan mo yan na tricycle motor na yan. May pamilya naghihintay sa kanya. Oo, eh, di mo akalain ng pamilya na aksidente na rito. Ang naghihintay sa kanya na makauwi sa nabuhay ron o anong mga sa magandang kondisyon. Yun pala, ang asawa dito na aksidente na. Ah, tingnan mo yan idol ha. Inalalayan ng traffic enforcer. Hindi natin alam kung ano oras ang rescue dyan. Oo, mukhang nga kandusay na to. Mukhang di gumagalaw. Oo, pinipilit ng traffic enforcer na kausapin para at least papano gumising siya. Oo, para at least hindi makatulog. Oo. Yan ha. Oo. Yan ang delikado rito. Intersection to, eh, intersection to ng Mindanao Avenue Congressional, kaya maraming sasakyan na sumiselfo dito. Yan idol ha. Yan, yung uh, madugong aksidente rito. Yan. Oo, yan oh. Tingnan mo yan. Yan. Yan oh, nakandusay pa siya oh. Yan. Oo, yan. Oo. Yan idol ha. Eh, tayo, ingat-ingat tayo uh, sa pagmumotor, lalo na sa mga kaidulan ko nagmumotor dyan. Huwag tayo basta-basta papasok sa mga isang area na, na lalo na nakarid ng uh, stoplight. Kailangan kapag uh, ka-stop, stop tayo. Oo, huwag tayong basta-basta sa ganong sistema. Kasi buhay natin nakataya dyan, delikado tayo. Lalo sa motor, dalang gulong yan. Di ba? Dalang gulong na yan, kaya delikado sa kalsada. Ah, kaya mga idol dyan, ingat kayo lahat. Eh, lagi nyo isipin na may pamilya kayong uh, dadatnan uh, sa araw-araw nyo pag-uwi o bawat oras may naghihintay sa inyo, may nagmamahal sa inyo. Sige idol dyan, huwag nyo kalimutan, God first, bago sarili.